Stop ka, stop ka.
Oh, may ano pala.
Ah, stop ka muna.
Dadaan. Sige sir.
Ah, di ba naglabas ng kamay si Kuyang L3?
Ah.
Ibig sabihin, awat, awat. <laughs>
Kasi sasakyan sa likod ko eh, talagang tumututok eh.
Ah, di hayaan mo siya. <laughs> Pag natakot ka dyan, sir, lalo ka madidistract.
Bigla ko tuloy.
Yes. Yan. Sige lang, practice.
Ay, sorry.
Sige. Gas, sabay. Yan. Stop, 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 stop. Okay na yun, ulit. Kasi may mga lumalabas kasi dito galing sa Pure Gold.
Motor ulit. Ay, hinarangan niya eh.
Ah, yun lang. Tayo nga ang nag-giveaway. Siya dapat nga ang nag-giveaway. Sige, practice uphill. Yan. <laughs> Natatakot na nga si Bius sa'yo eh.
Napipiga yung ano eh.
Sabi ni Bius, paatras ka ng paatras ha. <laughs> Lumayo-layo tuloy siya kanina, tumututok, di ba?
Kung nakamotor lang ako, lane oh. Kakainin ko na yung kabilang lane.
Ah, counter na eh. Traffic, traffic. Lalo na ito mamaya kasi labasan ng mga bata. Ay, mga nagsisimula na maglabas eh, magto-12 na eh.
Traffic talaga dito. So, traffic talaga itong ano to. Yan, yung crossing na yan.
Oo.
Yan, ganyan ang distansya mo dapat.
<laughs>
Yan, kanina nakatutok na sa akin. <laughs> Parang gusto niya, atrasan ko na siya eh.
Palayo nga siya ng palayo nang nararamdaman niya umaatras ka eh.
Kita niya siguro.
Bahala ka dyan. Mga 4 na araw pa lang sa tatanang buhay sa kotse.
<laughs> Pero wala pa nga ako 10 hours sa kotse.
<laughs> Pantay tumututok na, pasubo na tayo dito sa nakabitin eh.
Kasi 2 hours, 2 hours lang.
Tututok ka pa kama.
Kaya nga, uphill pa naman. Medyo ano, pataas.
Mataas naman to, kabilang side, mataas. Kaya nakakatawa tong intersection ng Muson na to eh. Dito sa galing Santa Maria, pataas. Pag galing ka dun sa may Marilao, pataas din.
Puro pataas. <laughs> Puro pataas nga.
Kaya kawawa yung mga manual dito eh. Matic walang problema yan. Pag Innova nga dito sir, angatin mo lang yung brake, umaandar lang mag-isa.
Ah, kahit hindi ako mag-gas.
Ah, ganyan naman sa matic.
Ay talaga. Hindi parang ito rin sa clutch.
Oo.
Kaya lang, binibitawan ko, ayaw na umangat eh.
Medyo paangat, kailangan pang dagdagan pa yung angat. Ayan, kagaya niya. <clears throat> Ever. Huwag kayong tututok, masisira ang buhay nyo. <laughs> Huwag kayong sasalubong.
Ayaw niya dun oh.
Ngayon nga eh.
Yan o, ganyan na yun. Ay, Travis yan.
<laughs> Habol kayo guys.
Enforcer naman yan eh. Mahirap kumaliwa dyan sana. Digmaan sa Muson to.
Oo, may enforcer lang.
Ay, enforcer niya, magulo rin yung enforcer dito eh.
Magulo din talaga dito. Unahan dito eh. Buti nga may nakatayo ngayon eh. Pag wala talagang unahan niya.
Hindi, nakatayo nga. Hindi mo rin naman malalaman kung sino yung pauunahin. <clears throat> Gas, gas ka konti.
Ano ba to?
Hindi, lumapit ka. Ganyan eh, ganyan mo. Sige pa. Gas pa. Eh, kaliwa mo konti. Yan.
Kaliwa ka na.
I-usli mo. Yan, sige. Yan, sige pa.
Kakaliwa na ako.
Oh, turn pa. Sige pa. Sige pa. Yan. Likong ano to. Likong magulo yan. Yan, sige, balik. Okay. Ayos.
Ayos, puta. Smooth. Smooth transaction.
Yan. Napasubo sa traffic eh.
Pinawisan mo ako dun. <laughs> Pinawisan.
<laughs> At least na yun. At least naka-encounter. Tabi-tabi po.
Oh, sir. Tama ba?
Si kuya parang lang nasa kusina si kuya maglakad eh. Ulit mo konti. Kasi yung mga yan, magulo yung mga yan. Mga bus dito eh. Okay, wala nang traffic.